Ko lang si Kuya. Pa'y sinabihan na ako pa yung mag-research. Wait lang, sa kaalaman po ng lahat, sinicheck ko po muna lahat ng mga sinasabi ko bago ako mag-post dito sa TikTok. Nakakahiya naman kung ako mismo ang hindi nakakaalam. Kuya, baka ikaw ang pwedeng mag-research. Paalala ko lang, kailan nga ba in-issue ang disallowance ni VP? Ito, ipapaalam ko sa'yo kung kailan. August 2024 lang. Aba, yung pinaglalaban mo, kuya, tanungin mo kung bakit delay din ang pag-i-issue nila niyan. Kasi nga, di ba, may due process. Oo, nag-audit sila. Hinintay nila ang sagot ni VP. At malamang, binigay ni VP yon, kaso hindi lang sapat. Kaya na-issue ang notice of disallowance ng COA. Baka hindi mo rin alam, bigla kang nag-a-assume na hindi sapat ito. Ang notice of disallowance may 180 days ha. O sa makatuwid, may 6 months. May hanggang February 2025. O yung Office of the Vice President, hindi lang actually siya. Siyempre, maraming tao yan. Ang mahirap sa ating lahat, nagko-condemn agad tayo. Nagpa-final agad tayo. Nagsasalita tayo ng tapos. Eh ano nga ba ang sabi ni VP at ng mga representative niya? They are preparing to appeal about the disallowance. And isasubmit nila ito sa tamang departamento. Hindi isasagot sa mga pucho-pucho muna. Oo, may karapatan sila. May karapatan silang malaman. Pero sa tamang pamamaraan. Pwede lang i-request sa COA yan pag natapos, hindi ngayon. Ngayon, sino ang hindi alam?